Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Sinundan nga nitong si uh, Xavier, si Princess, si Justin at ang isa nilang kaibigan, ito nga nga pinsan nito ngang malaking buwang si Divina, kung kaya't dito nga ay mabubuking na nila kung ano man ang itinatagong sikreto nito ngang malaking bungangang si Divina. At dito naman ay mawawala nga at maliligaw ito ngang si Xavier at si Princess. Ngunit ito nga ay sila'y makakaligtas at maisasalba ang kanilang mga sarili, katulad nga nitong si Justin at ang kanilang isang kaibigan. At ngayon nga ay dito pa ngayon magaganap ang uh, pag uh, sasabihan ng tunay na nararamdaman nito ngang si siya Princess at ito ngang si Xavier, at dito nga ay aaminin na nila ang tunay na tinitibok ng kanilang mga damdamin, kung kaya't dito nga ay maraming kinilig na mga netizen sa eksenang ito na dito nga ay inamin na rin ni Xavier ang kanyang tunay na nararamdaman para nga sa ating bidang si Princess. At dito naman ay agad-agad ngang sinagot nito ngang si Princess ang uh, sinabi nito ngang si uh, Xavier, at hindi na nga rin siya nagpatumpik-tumpik pa, kung kaya't ngayon ay maaabutan nga ni Justin at ng kanyang kaibigan ang eksena sanang hahalikan na nito ngang si Xavier ang ating bidang si Princess. Ngunit mauunton nga ito dahil bigla-bigla nga silang tatawagin ang kanilang pangalan, kung kaya't hindi nga matutuloy ang unang halik ng dalawang magnobyo ngayong si Princess at si Xavier. At ano kaya ngayon ang gagawin nito ngang si Libby once na malaman nga niya na itong si Xavier at si Princess ay magsyota na at silang dalawa na ay hindi na mapaghihiwalay ng kahit sino paman. Kaya't nasabi nga nitong si Xavier na ngayon niya lang naramdaman ang ganto kasaya sa buong buhay niya, habang si Justin din naman ay uh, nananakit ang kanyang puso't damdamin dahil meron din siyang tinatagong pag-ibig or pagmamahal para nga kay Princess. Ngunit mas magaling at mas mabilis nga itong si Xavier, kaya't siya ang nakakuha ng matamis na oo nito ngang si uh, Princess, habang si Mang Dado naman ay kinausap si Princess at sinabi nga niya na sa masusunod na araw ay pupunta na sila at uuwi na nga sila ng Bicol para doon na nga ipagpatuloy ang buhay nilang mag-ama, at doon na nga aabutin ni Princess ang kanyang mga pangarap at doon na ipagpapatuloy ang kanyang pag-aaral. Ngunit magulo nga ang isip nitong si Princess dahil hindi niya maintindihan kung bakit bigla-bigla na lamang itong si Mang Dadong magdesisyon Na aalis sila at titira na sila sa Bicol lang dahil lamang sa unang pagkikita at ikalawang pagkikita nila ng malaking bungangang si Divina ay bigla na ngang nataranta ito ngang si Mang Dado. Kaya guys, ito po ang ating uh, pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and